Hello mga kapatid! Andito po si Aling Marie. Medyo okay-okay na po ang aking pakiramdam, pero hindi pa rin po ako nakapag-live kagabi. So, eto na lang po maibabahagi ko ngayong araw, ngayong hapon. Ano po itong ating nabalitaan na ang bigas po ay nakatago sa INC, no? Hindi naman po natin tinitira itong simbahang ito, pero bakit po nakakapagtaka na mayroon pong nakatuklas na ang ating mga bigas ay nakaimbak dito sa INC? Ito po, mga import na bigas, tinatago ng INC. Ito po, pakinggan nyo ng kaunti.
Batayan para sabihin na ang isang reliyon ay nasa tama.
Ano? Ayan, sandali lang po. Ayan.
Parang nakikita ko na na yung reliyon na yan, ginagamit lang yung kanilang puwersa, ganda ng simbahan. Yan ang ginagamit ni Satanas para mang-akit ng mga tao at iligaw yung mga tao dito sa ating bansa. At hindi lang dito.
Uli po, sandali. At uulitin ko lang. No? Ayan. Ito po.
Takot-takot ang gagawin panloloko ng Iglesia ni Cristo. Sa ibang bansa pa pag nakapasok yan. Di ba? Ginagamit nyo yung pangalang Iglesia kayo ni Cristo. Pero ang totoo, nasaan ang katunayan ninyo na Iglesia nga kayo ni Cristo? Buti pa yung, ano yun, yung dating daan ba yan? Yung, nakalimutan ko tuloy apelyido nito. Si Soriano. Tahimik sila.
<laughs>
Wala silang mga issue, walang mga... Ako gugustuhin ko na lang na ganun yung ano eh. Sabihin na simple lang. Kaysa naman laging nalalaman sa mga issue, sa mga hindi magagandang gawain. Kaya kayo sa pumunuan ng INC, ibahagi nyo na yung mga bigas na yan.
Ito po, yung bigas. Ayan.
Maawa kayo sa taong bayan.
Ayan.
Ito yung pagkakataon na mapapakita nyo na kaya nyo palang gumawa ng mabuti.
Ayan.
Sana sa pagkakataong ito ipakita nyo na kayo dyan sa Iglesia ni Cristo ay marunong palang gumawa ng kabutihan para sa ating mga hindi yung pakitang tao.
Yes, tama po.
Ha?
So, ayan.
Huwag kayong pakitang tao.
Dito po natagpuan ang mga bigas, mga imported na bigas.
Mga leche kayo dyan.
Topic natin, mga nararamdaman ng edad 40s,
So, hindi po tama ang nangyayari. At ito po ay isang konsintihan na sa gawain ng mga Marcos. So, napakarami pong anomalya na medyo nasasangkot na ang mga relihiyon na hindi naman po dapat masangkot. Meron din pong mga tulay na bumagsak at ito ay pinondohan ng bilyon. Pero Siguro po, mga low-cost material ang ginamit. Kung kaya't ayan, nakadisgrasya pa. So, hindi na po nakakatuwa ang nangyayari sa ating bansa. Kaya po kailangan talaga magkaisa na tayo. Nananawagan po ang lahat na makiisa sa 21. At sinasabi nga po na tatlong klase po ng pagsigaw sa kalsada at tatlong klase ng grupo, tatlong klase ng pakikipaglaban ang mangyayari sa 21. Makiisa na po kayo at baka ito na ang tuldok sa lahat ng katarantaduhang nangyayari sa ating bansa na tayo rin naman ang napipinsala. So mga kapatid, magmula sa pondo ng bayan na nilulustay sa walang kapararakan, mga confidential fund ni Sara Duterte na ginagamit sa kung saan-saan lang, na binawasan pa ang pondo ng DepEd, kung kaya't ang mga kabataan at mga guro ay lalong nakawawa. Ang ating DOH na hanggang ngayon ay hindi binabayaran ang mga doktor at mga nurses, saan napupunta ang mga pera na dapat ay sa kanila napupunta? Kaya eto, wala tayong mga nurses na gustong magtrabaho sa mga public hospital sapagkat bukod sa marumi ang mga hospital, bukod sa kakulangan ng pasweldo sa mga nurses, bukod sa dami ng mga pasyente na wala nang ibang matakbuhang hospital, ay wala na po at ginugusto na lang na mag-abroad ang ating mga nurses at doktor. At kung dito po ay mawawalan na ng mga nurses at doktor na mahuhusay dahil sa kapabayaan ng gobyerno, paano na po ang ating mga kababayang nagkakasakit? Paano na po ang mga naghihirap? Mamamatay na lang po ng dilat. Yan po ang masasabi ko. At ang ating mga bigas na itinatago, yan po ang pinagkakaperahan nila ng husto. Pera po natin ang ibinayad sa mga import na bigas, babawiin din nila sa atin ng pagkamahal-mahal at yay iniipit para masabi na tayo ay kulang na kulang sa bigas. Yan po ang katotohanan. Salamat po.